Ang tunay na lakas at kapangyarihan ni Shalnark. Si Shalnark ang number 6 o 9 sa grupo ng Phantom Troupe, at isa rin siya sa pangunahing member ng Spider, na kung saan binuo nila ang nasabing grupo, sa lugar ng Meteor City. Unang pinakita ang karakter na ito, sa episode 41 ng Hunter x Hunter 2011. Si Shalnark ang isa sa pinakatapat na member ng Spider, sa katunayan handa itong mamatay para lamang sa kanilang mga layunin at ikakatagumpay ng kanilang mga misyon. Handa rin si Shalnark na ibuwis ang kanyang buhay para lamang sa kaligtasan ng kanyang mga kasamahan sa nasabing grupo. Partikular na ang mahalagang member ng Spider tulad ni Shizuko at Pakunoda, na nagtataglay ng mga pambihirang abilidad na kinakailangan para maging matagumpay ang kanilang mga misyon na ginagawa. Pinapahalagahan din ni Shalnark ang mga batas na umiiral sa Phantom Troupe, at sa katunayan isa ang karakter na ito sa mga nais sundan si Pakunoda nung makikipagkita ito kay Kurapika. Sapagkat batay sa batas ng Spider, mahalaga ang utos ng kanilang pinuno pero hindi nangangahulugan na dapat nilang ibuwis ang kanilang mga buhay para sa kapakanan ng kanilang pinuno. Dahil ayon kay Chrollo Lucilfer, na kung minsan mas mahalaga ang mga galamay ng isang gagamba kumpara sa ulo nito. At ang pagsuway sa batas ng nasabing grupo, para lamang sa kanyang kaligtasan ay isang malaking pagtataksil sa Phantom Troupe. Si Shalnark ang isa sa pinakamatalino sa grupo ng Spider, palaging inaasahan ang kanyang kakayahan sa pagkalap ng mga mahahalagang impormasyon. Maaasahan din ang karakter na ito sa mga pananaliksik, upang makabuo ng magandang plano para sa kanilang mga gagawing misyon, at para mapataas ang porsyento ng kanilang tagumpay. Sa katunayan si Shalnark ay isang pro-hunter, ginagamit niya ang kanyang pagiging hunter para makapunta sa iba't ibang lugar na hindi pwedeng puntahan ng mga ordinaryong tao. Ginagamit niya rin ang kanyang lisensya para kumalap ng mga impormasyon sa hunter website, para maghanap ng isang tao, at para tuklasin ang mga mahahalagang bagay. Nirerespeto rin ng ibang member ng Spider ang kanyang mga opinyon at mga payo, sapagkat malaki ang tiwala nila sa katalinuhan ni Shalnark. Masasabi rin natin na malawak ang kaalaman ng karakter na ito sa maraming bagay, sapagkat dahil sa kanya nalaman ng Spider na ang larong Greed Island ay matatagpuan sa kilalang mundo. Nalaman ni Shalnark ang eksaktong lokasyon ng nasabing laro sa pamamagitan lamang ng mga kakaunting impormasyon na kanyang nakalap at sa mga bagay na makukuha sa isla ng Greed Island. Ang karakter na ito ay mahilig din sa mga bagay na ginagamitan ng kuryente at makina, na kung saan naging interesado ito sa larong Greed Island kung paano ito pinapagana gamit lamang ang kapangyarihan ng Nen. Ang pagkahilig nito sa mga elektronikong bagay, ang nagtulak sa kanya para gamitin itong kasangkapan para sa kanyang abilidad na tinataglay. Si Shalnark ay kabilang sa manipulation na Nen type na gagawa ng karakter na ito na magkontrol at magmanipula ng mga tao batay sa kanyang kagustuhan at ninanais. Ang Nen ability na pinakita sa atin ng karakter na ito ay ang tinatawag na Black Voice. Gumagana ang Black Voice sa pamamagitan ng kanyang cellphone na ginagamit, at pagtusok ng antena sa kanyang target o biktima.
Kapag nalagay na ang antena sa kanyang kalaban, pwede niya na itong manipulahin batay sa kanyang kagustuhan at ang nagsisilbing controller nito ay ang cellphone na kanyang ginagamit. Sa oras na nasa ilalim ka na ng kanyang abilidad, nagagawa ni Shalnark na makita kung ano ang nakikita ng kanyang biktima sa pamamagitan ng screen ng kanyang cellphone. Para sa akin sobrang kapaki-pakinabang ang abilidad na ito sa pagkalap ng mga mahahalagang impormasyon, sapagkat nagagawa mong makita kung ano ang nakikita at nasa paligid ng iyong biktima. Napakaganda rin ng abilidad na Black Voice sapagkat hindi mo na kailangan patayin ang iyong biktima para siya ay kontrolin. Hindi katulad sa ibang karakter na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen, kinakailangan na walang buhay ang isang tao para lamang matagumpay nila itong mamanipula. Sapagkat bawat abilidad na ginagamit ay may kondisyon itong nakapataw at kapag mas delikado ang nilagay mong kondisyon mas lalong lalakas ang iyong kapangyarihan. Ang pangalawang abilidad na pinakita sa atin ng karakter na ito ay ang tinatawag na Autopilot. Ang autopilot na Nen ability ay sobrang nakakatakot sapagkat nagagawa ni Shalnark na mag-iwan ng utos sa kanyang biktima, na kahit hindi niya ito kontrolin kusa nitong gagawin ang kanyang mga pinapagawa at ninanais. At habang kinokontrol niya ang mga ito meron pa rin silang kamalayan sa nangyayari, at hihinto lamang sila kapag namatay na ang kanyang biktima. Mas lalo pang nakakamangha ang kanyang Nen ability na autopilot, sapagkat nagagawa niya itong gamitin sa kanyang sarili. Kinakailangan niya lang itusok ang antena sa kahit anong parte ng kanyang katawan at magbigay ng utos sa kanyang sarili. Na kung saan maglalabas si Shalnark ng napakaraming aura ng Nen, na mahahalin tulad sa isang Super Saiyan sa Dragon Ball na anime. Magiging kulay dilaw ang buhok ni Shalnark habang naglalabas ng malakas na kapangyarihan, na may kakayahan na makapinsala ng mga nilalang at bagay sa kanyang paligid. At kung sino man ang tamaan ng kanyang matinding aura ng Nen na inilalabas, paniguradong madudurog ang kanilang katawan. Na para sa akin sobrang delikado at mapanganib na abilidad, sapagkat paniguradong meron itong masamang epekto sa kanyang katawan. Na kung saan ayaw ni Shalnark na abusuhin at gamitin ng madalas ang abilidad na autopilot sa kanyang sarili, sapagkat pag ginamit niya ito sumasakit ang kanyang buong katawan na tumatagal ng 2 hanggang 3 araw. Kung kaya ginagamit lamang niya ang kanyang Nen ability kapag nalalagay siya sa mga mahihirap at delikadong sitwasyon, dahil meron itong masamang epekto sa kanyang katawan kapag gagamitin niya ng madalas. Isa pang dahilan kung bakit ayaw niyang gamitin ang abilidad na ito, dahil nakakalimutan niya ang mga nangyari sa labanan, kung kaya hindi siya nakakaramdam ng kasiyahan pagtapos ng kanyang pakikipaglaban. Sapagkat sa kabila ng maamong mukha ni Shalnark, wala itong awa sa kanyang mga nagiging biktima at mga kalaban, na kung saan ang tingin niya lamang sa mga ito ay mga laruan. Nakapagtapos niya ng kontrolin ang isang tao at pumanaw na ito, ang turing sa kanila ni Shalnark ay mga sirang laruan, na hindi niya na mapapakinabangan. Nakakaramdam din ito ng kakaibang kasiyahan kapag nakikipaglaban, habang pinaglalaroan ang kanyang mga biktima, na kung saan madalas itong makikitang nakangiti at natutuwa habang nasa mahirap na sitwasyon.
Na nagpapatunay kung gaano kawalang puso ang karakter na ito sa kanyang mga biktima, lalong-lalo na sa mga taong gustong sagupain ang grupo ng Phantom Troupe. At sa katunayan kasama si Shalnark sa mga member ng Phantom Troupe na umatake sa tribo nila Kurapika, na kung saan wala silang piniling biktima bata man o matanda. Basta makuha lamang nila ang kanilang pakay, yun ay ang mga pulang mata, na kasama sa pinakamagandang bagay sa mundo. Si Shalnark ay may sapat na lakas at bilis ng pangangatawan para makipagsabayan sa mga malalakas na karakter na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen. Na kahit ang abilidad na kanyang ginagamit ay hindi nakasentro sa pakikipaglaban, bagkus sa pagkalap ng mga mahahalagang impormasyon. Napupuna naman ito ng husay sa kanyang estilo na ginagamit, kung kaya nagagawa nitong sagupain ang ibang mga Nen user. Kung kaya hindi rin talaga biro at basta-basta ang lakas ng karakter na ito, sapagkat kilalang kilala niya ang kanyang abilidad na ginagamit, na nakaugnay sa kanyang mga hilig at pag-uugali. Ngunit nakakalungkot nga lang dahil alam naman natin ang nangyari sa karakter na ito, nung nakasagupa niya ang bagong buhay na salamangkerong si Hisoka. Na kung saan wala itong kalaban-laban sapagkat hiniram ng kanilang pinuno ang kanyang abilidad na ginagamit. At nawala pa ito sa kanyang sarili nung nakita niya na hawak ni Hisoka ang ulo ni Kortopi, kung kaya walang hirap itong tinamaan ng malakas na atake ng nasabing salamangkero, na nagresulta sa kamatayan ni Shalnark. Nakakalungkot nga lang, na sana mas nakita pa natin ang ibang abilidad at kakayahan ni Shalnark pagdating sa labanan. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa tunay na lakas ni Shalnark? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.